So alam niyo ba mga idols na bago na po ang meaning ng PBBM ngayon? Dahil mukhang sinusundan niya na po ang yapak ni Korikong Aquino na maraming pinamigay at pinaprivatize na mga government assets after ni Marcos Sr. So guys, ito na po ang ibig sabihin ngayon ng PBBM mga idol. Pilipinas Binenta Bawat Milyon. Bakit ganon? Eh kasi guys, milyon pa ang pwedeng kitain ng mga government assets na pinaprivatize niya. Kaya ang bagong meaning ng acronym ng PBBM ngayon ay yun na. Nag-rhyme lang po ulit ako, okay? Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So bago po ang lahat, maraming maraming salamat po sa nag-donate po sa last video ko mga idols. Kina Idol Harvey Seno 2790, maraming salamat po sa $10. At kay Idol Enali Aquino 6949, maraming salamat po sa $9.99. Napakalaking tulong po yan sa aming mga content creator. Dahil hindi naman po kami katulad ng Big Five, Big Five na binabayaran buwan-buwan ng Bangag Administration para magpakalat ng mga fake news para siraan ang mga Dutertes, di ba? At syempre guys, tapos na po ang trabaho ko in the past few months. Kaya naman full-time vlogging na po talaga ang inyong lingkod. Kaya naman po, isa po ang monetization sa main source of income ko po ngayon mga idols. Kaya naman I really really appreciate this donation po. Again, maraming maraming salamat po talaga. At guys, kung pwede lang po sana akong humiling sa inyo na pag nakita nyo po na informative ang aking mga content, eh pakishare na lang po sa FB, sa Twitter, or any social media platforms para kumalat at para po marami ang makapanood. At syempre po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mga video. Dahil po sa inyo, may monthly income po ako. Di man kalakihan, pero okay lang yan. As long as meron, okay na po sa akin yon. At least, di ko po binenta ang kaluluwa ko kay Bangag para pagtakpan ang mga kapalpakan at incompetence niya. Di gaya ng Big Five na fake news dealer, di ba? Actually mga idols, muntik na nilang makuha ang team namin noong bago mag-election 2022. Milyon ang ibabayad nila sa mga vloggers noon. Paingayin lang daw ang pangalan ni Bangag. Nagtataka ako ng mga oras na yun, ba't kailangan pa nilang paingayin ang pangalan ni Bangag? Eh maingay naman na siya noon, di ba? But it turns out na mas maganda siguro na mas maingay. Pati yung mga Duterte supporters siguro gusto nilang magkalat din kami ng mga video na pinupuri namin siya. Eh simulat sapul naman wala namang kapuri-puri sa kanya. Ano ba kasing nagawa niya bago siya maging presidente? Di ba mga idols? Simple question lang yun eh, di ba? Eh kaso ng mga oras na yun mga idol, pinapatakbo ni PRRD si Kuya Bong Go, di ba? So nag-say no po kami sa kanila because of our loyalty kay PRRD and Kuya Bong Go.
Pero kung sakaling nakuha kami niyan at nakita namin ang kapalpakan niyan at incompetence niyan ngayon, putya umalis kami malamang sa poder nila kahit na siguradong may monthly income kami dyan. Putya, di namin ibebenta ang sarili namin sa ganyang klaseng presidente na incompetent na nga, palpak pa. Di ba? Di gaya ng ginagawa ng mga troll farms nila na sila-sila na lamang ang natitirang supporter ni PBBM na amo nila. Di ba? Nakakahiya mga idol. At kung nagkataong nakuha ang team namin yan, ni Bangag, malamang pagkatapos naming umalis sa poder nila, saka lang nila kukunin itong mga kulugo na to. Gaya ni Sangkay Bangkay, ni Cash Jarrett, at yung tatlong bano na kasama nila sa Big Five, no? At syempre guys, just like what VP Sara did. 'Di ba? Nung nakita niyang laganap na ang korupsyon, eh putya umalis siya sa alyansa ng mga kurakot sa gobyerno, 'di ba? Well, nasa panig tayo ng katarungan at katotohanan ngayon. Kaya kahit kailan, hinding-hindi po natin sila sasang-ayunan. Diba mga idols? So guys, panawagan po sa mga kababayan natin dyan na may gininto ang puso na baka po pwedeng matulungan po natin si Shelani L. Mindog, 13 years old, na may sakit na leukemia cancer sa dugo. So humihingi po ng tulong ang kanyang kapatid para po makabili ng gamot na galing pa daw po ng Davao mga idol. Taga Maitum, Sarangani Province daw po sila, habang nakakonfine daw po si Shelani sa Socsargen Hospital ng General Santos City. Na may matulungan po natin sila mga idols. So sa may mga gininto ang puso dyan, rekta nyo na lang pong ipaabot ang tulong nyo kay Shelani sa GCash po ng kapatid niya na si Ma'am Felipa sa GCash number na 0946-450-4831. Na may matulungan po natin si Sheila mga idols. At oo nga pala mga idols, bago magkalimutan, dahil ito na po ngayon ang main source of income ko, eh panawagan ko po sa mga ka-DDS natin dyan na may mga events or may mga business na gustong magpa-advertise sa mga video ko, i-PM nyo lang po ako sa Mr. Riyoh 2.0 or i-add nyo po yung personal account ko na Mr. Riyoh. At mag-usap po tayo doon mga idols. Okay ba? And I will give you an offer na in favor sa inyo. Okay ba? So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang isa sa mga head ng mga troll army ni Bangag na si Cash Jarrett. At hinamon ko nga rin po sila ng 1v5 na vlog war mga idols. Siyempre mahilig magpakalat ng fake news tong mga vloggers ni Bangag eh. Kaya nararapat lamang na wasakin silang lahat sa pamamagitan ng war on fake news, sa pamamagitan ng vlog war. Yun eh kung makikipaggera sila sa akin. Remember, my weapon is the truth. At ang weapon nila ay puro fake news. So wawasakin ko sila ng katotohanan the moment na kumasa sila.
Ako na magsasabi sa kanila. Dahil yung unang-una kong hinamon ng vlog war, hindi ko masasakin. Putya, kung maaalala nyo si Boy Bastos na kalbo, yung may binenta siyang ka-DDS natin, kaya binira ko yung kalbong Bastos na yon. Alala nyo yun guys, di ba? Ang sagot niya lang, di niya daw ako papatulan. Luluhuran niya pa daw ako. Putya, nung narinig ko yon, kinilabutan ako mga idols. <laughs> Buset na yan. Yung pangalawang vlog war ko naman, puro personalan lang ang kayang idura nung kalaban ko doon. Pero yung issue tungkol kay Bangag noon, di niya man lang nasagot. Di ba naging weapon ko nung laban kay Bangag ay si Kuya Bong Go, di ba? Na mas marami pang nagawa si Kuya Bong Go kumpara dun sa sinasamba niya na si Bangag noon, di ba? Simple question lang naman eh. Ano bang nagawa ni Bangag bago siya maging presidente? Di ba? Simple question. Hindi niya masagot yun mga idols. Ang sabi niya lang yata noon, eh, dahil siya si BBM, dapat siya ang next na maging president. Hello? Putya, pinagkumpara ko silang dalawa ni Kuya Bong Go. At Malasakit Center pa lang wala nang sinabi si Bangag na sinasamba nung naka-vlog war ko. Kaso ang problema, puro lang personalan ang banat nung kalaban ko. Di niya alam makipagbardagulan na based on facts and based on data. Kaya tinamad akong ka-vlog war yun. Kaya naman naging basura na lang ang tingin ko sa kanya. <laughs> Kasi nung pinapatamaan ko siya ng mga missile ko noon, ang balik niya lang sa akin, puro personalan lang. Walang kakwenta-kwenta ang putya. But eventually, masasabi ko na ako ang nagwagi doon sa vlog war na yon. Kasi eventually, yung sinasamba niyang si Bangag noon, ngayon, putya kabilang na siya sa mga numero unong tumitira ngayon. So ano ibig sabihin nun? Tama ako, di ba? Na di siya karapat dapat maging presidente ng Pilipinas.
Tama.
Look at us now. Lahat tayo nabudol ng Bangag na yan, di ba? Tapos itong pangatlong vlog war na papasukin ko, putya lima ang kalaban ko. Na fake news ang sandata ng mga to. Eh kaso katotohanan ng sandata ko. Kaya di ko uurungan ang limang fake news dealer na yan ng Bangag Administration. So shoutout nga pala kay Bangag Junior. Putya, ganyan ka ba talaga kadesperado, boss? Putya, nag-hire ka ng mga bano na bulagers na gumagawa ng fake news para lang i-build up ka at para pabanguhin ang pangalan mo? That is what I call pathetic, boss. Si PRRD, hindi kailangan magbayad ng vloggers para i-build up siya or i-defend siya dahil alam niya na ang lahat ng ginagawa niya ay para sa kapakanan ng mga kababayan niya. Yun ang strong leader na hinahangaan naming lahat.
Hindi yung katulad mo bangag na gumagawa ng kwento para lang pagtakpan ang incompetence mo. Imagine gumawa pa siya ng kwento mga idols na may mga nag-feed daw sa kanya ng mga fake accomplishments para lang mapagtakpan ang kanyang incompetence. Nag-rhyme lang po ako, okay? Kasi nga wala naman talaga siyang magandang accomplishments maliban sa ayuda eh. Diba? So syempre, para di bumagsak sa kanya ang gravity of blame, pinasa niya lahat ng sisi sa mga pinag-resign niya sa kanyang gabinete ang kapalpakan niya. Pathetic president talaga eh, di ba? At lahat ng mga actions na yon ay para lang maligtas ang sarili niya sa kahihiyan. Pucha, gumawa pa ng kwento na pinapasahan daw siya ng mga fake accomplishments. Hoy Big Five, este Big Five. Pucha, di ba kayo nahihiya? Ganto ang ginagawa na nagpapalamon sa inyo. Yee! Nakakahiya ang pucha. So alam niyo ba mga idols na bago na po ang meaning ng PBBM ngayon? Dahil mukhang sinusundan niya na po ang yapak ni Korikong Aquino na maraming pinamigay at pinaprivatize na mga government assets after ni Marcos Sr. So guys, ito na po ang ibig sabihin ngayon ng PBBM mga idol. Pilipinas Binenta Bawat Milyon. Bakit ganon? Eh kasi guys, milyon pa ang pwedeng kitain ng mga government assets na pinaprivatize niya. Kaya ang bagong meaning ng acronym ng PBBM ngayon ay yun na. Nag-rhyme lang po ulit ako, okay? So guys, alam nyo ba na mula nang naging presidente si PBBM, eh marami na po pala itong pinaprivatize na government assets? Dahil alam nyo ba na sinabi po ni Department of Transportation Secretary Vivencio Vince Dizon na target daw po nilang i-privatize ang hindi bababa sa 10 regional airport bago daw po matapos ang termino ng Administrasyong Marcos sa 2028 mga idol. So narito po ang listahan ng 10 airport na binanggit ni Secretary Dizon mga idols. Number 1, Iloilo International Airport. Number 2, Davao <laughs> International Airport. Number 3, Siargao Airport. Number 4, Laoag International Airport. Number 5, Busuanga Airport. Number 6, Bicol International Airport, Daraga. Number 7, Tacloban Airport. Number 8, Bacolod Silay Airport. Number 9, General Santos Airport. And number 10 is Puerto Princesa International Airport. Binanggit din po ni Secretary Dizon na ang Iloilo Airport daw po ang nasa pinaka-advanced stage ng privatization dahil sa isang unsolicited proposal mula sa Villar Group mga <laughs> idols. Ang ibang airports daw ay posibleng i-bid out ng Bundles Group para mas maging kaakit-akit daw sa mga investors. Ang mahalagang tandaan daw mga idols na ang mga airport na ito ay bukod pa sa 7 airports na kasalukuyang nasa ilalim ng Public-Private Partnership or PPP mga idols. Kabilang na ang Ninoy Aquino International Airport, Mactan Cebu International Airport, Clark International Airport, Laguindingan International Airport, Bohol Panglao International Airport at Caticlan Airport. Ang layunin daw po ng DOTR sa pagpapabilis ng privatization ay upang mapabuti daw ang serbisyo publiko, mapalawak ang kapasidad at maakit daw ang mas maraming pamumuhunan sa infrastruktura ng paliparan ng Pilipinas. Pucha, grabe pala talaga to si mga idols, no? In the service of the oligarchs pala talaga ang presidente na to mga idols. Grabe. At alam nyo ba na habang nagkakagulo ang lahat sa politika, eh marami na rin pong na-privatize ang Bangag administration na to? So alam nyo ba kung paano ko nasabi na si Bangag ay in the service of the oligarchs, mga idols? Dahil sobrang agresibo po ang kanyang administrasyon na i-privatize ang mga government assets natin under the GOCCs or Government Owned and Controlled Corporation. Alam nyo ba guys, na ngayong May lang nag-remit po ang GOCCs ng over 76 billion sa kaban ng gobyerno. Imagine that. Pucha, ganyan po kahalaga ang government-owned and controlled corporation sa kaban ng bayan natin, tapos ipa-privatize nila? What the F, di ba? At alam nyo ba na habang nagkakagulo ang lahat sa politika, eh isa-isa naman pong pinaprivatize ang mga government assets ng gobyerno gaya ng Casecnan Hydropower Facility, pati guys mga ill-gotten real property assets ng PCGG or Presidential Commission on Good Government. Pinrivatize din ang Laguindingan International Airport, pati yung NAIA pinrivatize niya rin, di ba? At guys, ito pa nga po pala mga idol, ang mga plano pa pong i-privatize ni Marcos Jr. Siyempre unang-una dyan mga idol, yung 10 mga regional airports na nabanggit ko, di ba? Kasama na dyan mga idols ang mga bahagi ng South Luzon Expressway or SLEX at Subic Clark Tarlac Expressway or SCTEX mga idol. Ang Maylong Property sa Makati City, ang lupain mismo kung saan nakatayo ang NAIA sa Parañaque City bukod sa O&M concession na tinatayang 6 trillion daw ang pwede nilang malikom. Nako, saan kaya mapupunta yung pera na yan, no? At kung ano-ano pang mga idle assets na nasa ilalim ng PMO na umabot daw po sa 143 na ari-arian. Kabilang po dyan ang Emmanuel Community Hospital, Properties ng Technology Resource Center at Elorde Sports and Tourism Development Corporation. Grabe no? Sobrang dami nilang gustong i-privatize. Imbis na maidagdag pa sa kaban ng bayan ng mga possible revenues ng mga government assets na yan under GOCCs, putya mapupunta lang sa bulsa ng mga oligarchies. Nag-rhyme lang po ako, okay? So swerte po ang mga oligarchies na makakakuha ng mga government assets na yan.
So ang lahat ng mga to guys ay para po sa benepisyo ng mga oligarchy sa ating bansa, mga idol. Ang galing ni Bangag, no? Nung panahon guys ni PRRD, nakapag-remit po ang GOCC ng more than 374 billion pesos. Ganyan po kahalaga ang GOCCs na yan. Kaya bakit kailangang i-privatize ni Marcos Jr. yan? 'Di ba? Sabi nila guys, ang purpose daw ng privatization na to ay para daw mapondohan ang mga programa ng gobyernong to. Anong programa? Yung ayuda? So guys, napansin ko lang no, hindi kaya si Cory talaga ang tunay na ina ni BBM? Alam niyo kung bakit? Putya, parehas na parehas po kasi sila eh, no? Privatization Administration. So good luck Pilipinas na lang talaga mga idols.
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.